Ayan po mga sir. Ang kalapatihan ni Nico. Boom, bagang. Ang daming kalapate oh. Ayan ang kalapatehan ni Nico. At iyan isang mapagpalang umaga <laughs> para sa ating lahat. <laughs> Ayan po mga sir. Ah, ang kalapatihan ni Nico. Ayan, yung kanyang likod mga sir. Ayan, oh. Kita nyo yan? Ayan. Ako na walang kalapate. So si Nico meron. Isda ang nasa akin mga sir. Ganda ng kulungan ni Nico, parang bahay oh. Panis. Magbablog daw ulit si Nico mga sir. Ay, kita niyo yung mga warrior na yan. Ayan oh. Yung bird town na Nico. Ayan oh. Panis. Tapos yung kanyang trapdoor doon, sliding door mga sir. Ayan. Tingnan natin ang kalapati ni Nico dito mga sir. So ayan mga sir, si Nico. Ayan oh. Tingnan niyo naman. Kulungan ni Nico yung dati.
Kaya nga tayo, nag, ano, nag-improve.
Ay. Tain ang mga kulungan niya no. Mga trapdoor. Tapos yun oh, taas. Laki.
Wag, double trap yan, double trap.
Double trap gari boy.
Oo.
Ha?
Oo.
Ayan pa. Oh. Laki boy.
Yan yan, ano, budget meal lock.
Ha?
Budget meal lock. Oh, double trap yan, oh. Wah, ex machina yan.
Budget mo.
Oh, al.
Sige nga boy oh. Putang ina.
Ah, double trap yan, oh.
Tingin nga, tingin, tingin.
Oh.
Sa taas.
Oh, smooth, oh. Oh. <laughs>
Bawa nga na. <laughs> Para.
Double trap, oh.
Natitrain mo na agad yung mga young bird mo.
Nalipat na mga ano. Kasi di pa masyado naramdam.
O yan mga sir oh.
Ito na.
Ako kasi wala na akong kalapate.
Kinakain ni Ratata.
Kinakain ni Ratatat. <laughs> So ito kay Nico. Tang ina, ang ganda, ang dami oh. Ayan, busy na kasi ako sa trabaho eh.
Try natin yan. Patry ko pala sa Pekka.
Ayan po oh. Ha?
Patry ko pala sa Pekka.
Ayan mga sir, mga kalapate ni Nico. Mag-vlog ka na boy. Ikaw na lang mag-vlog.
Ah.
Hindi ako makapag-vlog, busy ako sa pagkukul. Ito, ganda na rin oh. Lapad. Nasa si Pekak. E- ito pala si Pekak na bay.
Oo.
Kilala ko pa mga kalapate ko eh oh. Nang white plate na si Pekak eh. Oh, putang ano, mga kalapate.
Taiwan yan, Taiwan.
Taiwan. Ito, ano to Nico?
Ano yan?
Wala, galing arangke.
Ha?
Galing arangke.
Galing arangkay daw yun. Nagsusundot na. Ang laki ng kalap ng kulungan ni Nico. Gabahay na eh.
Ito na agad mo.
Tapos ito ba, garni lang yung akin dati kalit-lit eh. Are oh. Laki na yan oh. May itlog pa. Oh, black check. Tapos si Dan.
Ayaw rumunta.
Sino gayong kaya niya ingay noon? Yung pala. Laki. Hala, rin pala yung ginawang ano ni Nico. Paitlogan. Ito, sa daming kulungan ni Nico yan oh. Ano boy?
Hmm. Mga itlog lang.
Brown bar. May itlog yan.
Ah, pare lang wala dyan ito.
Sarap ng hangin din eh.
Ah, tambay nga ako dyan natin.
Ayan. Meron pa dining ano. Ano ang tawag doon, Nico?
Pantay.
Pantail.
Pero ang mata niyang head.
Ayan oh.